Pormal nang umupo sa katungkulan ang bagong commanding officer ng twenty-ninth Infantry Battalion na nakabase sa Cabadbaran City, Agusan del Norte sa isang change of command ceremony noong Setyembre twenty-six na pinangunahan mismo ni fourth I D Commander Major General Jose Maria Cuerpo the Second. Itinalaga si Lieutenant Colonel Mark Tabon ng P M A Class two thousand four bilang ikatatlumput apat na commanding officer bilang kapalit ni Lieutenant Colonel Crescencio Gargar na miyembro naman ng P M A Class two thousand three. Sa naturang seremonya, kinilala ng fourth I D ang hindi matatawarang serbisyo at pamumuno ni Lieutenant Colonel Gargar mula Setyembre taong two thousand twenty-two na naging malaking papel upang maisulong ang katatagan at dedikasyon ng bawat tropa, lalo na sa paglaban sa insurhensiya at pagpapanatili sa kapayapaan at kaunlaran sa A O R nito. Iginawad ni Major General Cuerpo ang Command Plaque at Military Merit Medal sa dating commanding officer bilang pagkilala sa kontribusyon nito sa pagkamit ng misyon ng fourth I D, lalo na sa pagsugpo sa mga lider at miyembro ng C T G. Nagpahayag din ng pagtitiwala at kumpiyansa ang fourth I D Commander kay Lieutenant Colonel Tabon sa bagong tungkulin na gagampanan nito at hinikayat na panatilihin ang tactical proficiency maging sa mga tropa upang makamit ang tagumpay laban sa C T G. Sa kabilang banda, noong Setyembre labing walo, itinalaga rin si Lieutenant Colonel Ray Anthony Sisican bilang commanding officer ng sixty-fifth I B sa ilalim ng operational control ng nine oh first Infantry Brigade na nakabase sa Barangay Calaitan, Bayugan City, Agusan del Sur. Pinalitan nito si Lieutenant Colonel Michel Mortejo na namuno mula Oktubre taong two thousand twenty-two. Sa Change of Command Ceremony na pinangunahan ni Brigadier General Arsenio Sadural, Commander ng nine oh first Infantry Brigade, at dinaluhan naman ni fourth I D Assistant Division Commander Brigadier General Consolito Yecla. Binigyang pagkilala si Lieutenant Colonel Mortejo dahil sa kanyang panunungkulan na naging daan upang maneutralisa ang mga lider at miyembro ng C T G. Kaugnay nito, pinuri ni Major General Cuerpo ang dedikasyon ng sixty-fifth I B sa kanilang serbisyo sa kabila ng pagiging malayo nito sa kanilang mother unit, ang ninth Infantry Division na nakabase sa Camarines Sur. Ayon sa kanya, ang pagsisikap ng sixty-fifth I B ay naging malaking kontribusyon sa tagumpay ng Joint Task Force Diamond sa loob ng ilang taon at inaasahan niya na patuloy itong uunlad at magtatagumpay. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Bon Olavides, four I D News.